Bakit kita aawayin? Mukha ba ako nang-aaway?
Opo.
Anong ginawa ko sa'yo?
Away mo kasi ako kaya alis ako ng bahay, iniwan mo.
Bakit? Oh, dalhin mo na yung mga damit mo.
Ikaw kasi Papa eh.
Hindi bagay sa'yo. Ay. <laughs> Ay, sorry na. <laughs>
Bakit? Sino nag-away sa'yo?
Si Papa.
Anong ginawa?
Away ako.
Ay, ang pangit mo naman. Ay, ang pangit mo naman.
Oy, saan pupunta?
Ay, hindi ka pala mahal.
Saan pupunta?
Ang pangit mo.
Saan ka pupunta? Bakit ka nagkakaganyan?
Ang pangit mo naman pala.
Bakit? O sige na, umalis ka na. Huwag ka na babalik, ha?
Lo, pinalayas. Lo, pinalayas, di na mahal.
Dalhin mo na yung shirt niya. Bigyan mo na yung shirt niya. May bigyan mo siya ng isang shirt.
Ay, kawawa.
Bigyan mo siya ng isang shirt. Shirt lang ibigay mo sa kanya.
Bakit ba? Ay, patingin ako. Bakit?
Naaway kasi ako!
Ba't ka ba nagagalit?
Ba't nagagalit ka?
Ba't ka nagagalit?
Bakit ka nagagalit?
Ba't ka nagagalit?
Papunas na lang yung eyes mo.
Ay, naaway mo lang ako!
Anong ginawa ko sa'yo?
Naaway!
Paanong away?
Ganito ah.
Paano yan? Paano? Paano?
Hindi sabi mo, nasan si Andoy, kaya ita mo ko, kaya hindi mo pa din ako ita eh.
Kasi nawawala ka nga. Hindi kita makita.
Natulog ka lang ako.
Eh, ba't ka kasi nagtago? Bakit ka nagtatago doon? Kaya hindi kita makita. Eh, bili na po.
Kaya lumapit na ako sa iyo eh.
Ay, lumapit ka ba sa akin? Tapos, anong ginawa ko?
Opo. Sabi ko, ganyan yung sinabi ko.
Tapos, ano sabi mo?
Sabi ko, umiyak na ako.
Oh, hindi na. Sorry naman. Hindi na maulit. Punas mo na yung eyes mo. Punas na. Punas mo ng damit mo.
Stop crying na! Stop! Patingin ako, patingin ako.
Ay, Oh, ay, nagagalit si mama.
Patingin, gagalit na ako.
Oh.
Patingin ako.
Oh.
Punas mo ka. Punas.
Punasan mo yung eyes mo, ano. Basa. Oh, tapos, smile.
Oh. Iyak ka pa?
Hindi.
Oh, patingin.
Oh.
Tingin ang mukha. Smile. Okay ka na? Okay ka na ba?
Opo.
Paano?
Hindi ka naiyak?
Paanong okay?
Sabi mo okay.
Okay.
Oh, ngiti. <laughs>
Patingin ako ng ngiti. Gusto ko labas ngipin.
Labas si... <laughs> Oh, iyak ulit. Bumalik ka na sa dati. Bumalik na sa dati. Dapat umiiyak naman.